Magandang araw po muli. Si Ka Zendon po ito, ang inyong uh, kasangga, kagapay at kasama. Dito po tayo sa isang uh, lugar na kung saan ay uh, manananim po ng uh, gulay at iba pang mga gulay ang ating uh, kakapanayamin. So kaya tara po, samahan niyo po ako. Ano pangalan niyo tayo?
Rudy Bulanyo.
Ruby Bulan...
Ru Rudy.
Rudy.
Rudy Bulanyo. Rudy Bulanyo.
Rudy Bulanyo. Ayan, si Sir Rudy Bulanyo po na isang uh, manananim ng mga gulay. Ayan, narito po tayo. Ayan. Hi ka po, sir. Ayan, si Rudy. Ayan, ako po si Ka Zendon po.
Oo.
Paki, kuha na lang nyo, paki uh, like and subscribe po. Kasi bago pa lang tayo.
Oo.
Ayan. Si Kuya, ini-interview ko dun sa kanyang mga tanim. O, ayan. Eh, hindi niya ma-estimate kung uh, magkano yung uh, kanyang kinita. Pero yung nakaraan, sir, mga tanda mo lang magkano lang estimated.
Ito dati, ilang, ilang ano na ito dati, nasa fifteen rin naman.
fifteen mil. O, eh, yung puhunan mo naman doon,
Hmm. Nung puhunan ako nito, mga dalawang libo lang. Kasi ito sariling ano.
fifteen mil. Eh di, ibig sabihin kumikita ka ng thirteen mil, ano? Tapos ilang uh, buwan po yun bago harvestin?
Ah, ano lang yan, eighteen araw lang to. Mga ganito.
Ah, oo nga, kasi meron nang yung tinatawag na forty-five days lang eh, di ba?
Mm, ah, pag nagmula sa punla, umaabot ng forty-five days yan.
Ah, ibig sabihin, hindi na isasama yung pagpupunla.
O, hindi nakasama yung punla. Paglipat lang.
Ayan. Kaya, so ilan ang anak mo, sir?
Dalawa lang. Nasa Bicol.
Hmm, asawa mo, nagtutulungan kayo.
Wala. Nasa Bicol. Oo.
Sa Bicol. At saan kayo sa Bicol?
Quezon, ano kami, Quezon. Pero yung asawa ko nasa Bicol.
Sa, saan sa Quezon ka? Saan ka sa Quezon, pare?
Tagkawayan.
O, eh, magkakababayan pala tayo. Ako taga Lopez, Quezon.
Tagkawayan, no? Oo, lampas pa kami doon.
O, lampas kayo, ah, Calauag, Tagkawayan.
Dalawang oras pa ata. Biyahe.
Ah, uh, Guinyangan ano? Tagkawayan.
Tagkawayan, oh, malayo pa sa Kabigingan.
Ah, di Calauag, Guinyangan, Tagkawayan, sa dulo kayo. Oh, sa dulo kayo.
Hmm, kaduluhan kami.
Ayan.
Boundary ng Bicol na yun.
Boundary ng Bicol. Doon na kami nakuha minsan sa may ano mo yan, yung ah, yung kuhaan ng mga hawot. Ano ba tawag doon nung araw? Nakalimutan ko. Ayan. So, alin ang bahay niyo yan, sir?
O, diyan kami. Tabi-tabi kami dyan. Marami kami.
Tabi-tabi lang kayo. Ayan, si Kuya Rode. Uh, okay lang ho, sir. At uh, ayan, oh, yung talagang hinarap pagkakaharvest ni tatay. Oh.
Dito lang ako sa iyo. Hindi tayo kukuha dyan sa... Ayan.
Yan, mga kapatid ko naman yun.
Laki ah, pati yung sir, sa iyo rin yan.
Hmm. Anong kong kinchay ah?
Ayan, yung taniman ni Kuya Rudy.
Kinchay naman kasi marami nang eksito ang ano ngayon, pichay.
Ayan.
Matagal na rin kasi ng pichay.
Ah, kasi kayo ang pag-asa. Kapag wala kayo, wala na. Wala nang mga kukuning gulay.
Hmm.
Pero sa Tagkawayan, ano ang trabaho niyo, sir?
Ah, niyog, palay.
Magkukupra, no?
Hmm, kupra. Minsan buo na binibili nila buo.
Ah, tapos minsan eh, magkano lang naman yung kopra, di ba?
Oo.
Ano sa tingin mo nung nagtanim ka, ano ang uh, mas lamang, mas malaki ang kita, yung pagkukobra o yung paghahalaman?
Awang ko ngayon, depende rin kasi kuprahin kasi namin doon, hindi naman talagang araw-araw ginagawa.
Hindi sa inyo? Hindi sa inyo?
Sa dalawang buwan naman bago ibaba yan.
Ah.
Yung dalawang buwan ka lang kukupra.
Tapos ang hirap din minsan ano, magkakawit ka, iipon,
Oo. Hindi man pag talagang ano ang trabaho.
bunot, tapos kawit. Marunong ka na rin magkawit.
Oo, marunong. Halos yung trabaho ng ano mag hmm.
Tapos may sarili na ano.
Ngayon ang buo kasi ang kilo ng buo doon labing-siyete.
Ah.
Ang mahal ng ano ngayon. Minsan nagtitres lang din kilo nun.
Ito mustasa, no?
Mustasa yan.
Puro mustasa yan. Wala kang pitsay.
Ayun, mga pichay.
Hmm, sarap na. Ah, ah, ba't di mo pa sinagad?
Wala, di man sadya yan. Ganito rin yan.
Hindi na sagadin. Ito, ito tatanim mo rin. Mustasa rin.
Sibuyas na.
Sibuyas na.
Yung mga dahon.
Paano ba sir ang pagtatanim ng sibuyas? Mula sa ano yan? May buto rin ba yan?
Oy, pinupunla namin ang buto.
Magkano ang buto niyan binibili?
Mahal, three five ang kilo niyan.
So, ga- gaano kalaki, gaano kadami yan?
Isang kilo.
Pero ang dami naman ng makukuhanan, ano?
Oh, madami.
Mm. Eh, maliban po sa sibuyas, ah, mustasa, ano pa ang mga tinatanim mo sir?
Yung isang kilo na yun, na mga lukbati, sili. Na yung talbusan sili.
Yung malaki, ano? Oh. Tapos saan naman nyo sir niyan binabagsak? May bagsakan kayo o mayroon napunta na dito?
Kadiwa kami na ano, sa kadiwa. Kami na
Ah, Kadiwa. Ah, pakyawan yun.
may napakyaw, may sariling ano namin.
So pag pakyawan, magkano naman ang kuha doon sa inyo?
Depende sa presyo. Paiba-iba kasi presyo.
Depende, ano.
Nabagsak, minsan mataas din presyo.
Sa biglaang bagsakan, halimbawa, magkano ang isang bultuhan doon?
Minsan ano kami ng ano, thirty. Mga three hundred kilo 'yon.
thirty mil.
Hindi yung ano,
Ayos na, ano.
thirty kilo.
Malaki rin palang kinikita.
Oh, minsan kasi ngayon hindi nababa sa twenty-five ang pitsay ang kilo.
Ganda pala. Ano? Kaya lang kailangan mag-aantay ka rin ng mga dalawang buwan ano. Isang buwan ano.
Walang isang buwan pag ganito, pagtanim yung lipat.
Dali lang ano.
Pero pag umpisang punla, forty-five days yan.
Ayan no. Mga kinukuha na ni tat ni Kuya Rudy. Oh. Ready na for uh, planting uli ng uh, mustasa.
Panibagong ano naman, lipat ulit.
Panibago na naman.
Ayan, punla pa namin, panlipat pa namin yan.
Ha?
Mga pitsay yan.
Ito yung inyong kinukuha ng tubig ano. Ito yung kinukuha nilang pang dilig. Ayan. So siyempre kailangan ng tubig. Ayan, kinukuha nilang pandilig. Eh may mga isda yan kuya.
Mga igat lang na isda dyan.
Ayos ano. Hindi nagkakati yan?
Kaya wina-water pump namin yun.
Ah, nilalagyan nyo.
Nilalagyan sa dyan namin.
Pag uh, nagkukulang. Ayan, may water pump naman pala sila. Ayan, ito po yung taniman ni na Kuya Rudy. Ayan. Ito yung mga pakasipag po ni Kuya Rudy. Oh. Bata pa. Ilang taon ka na, sir?
Ah, thirty-five na ako.
Kala ko mga twenty ka lang eh.
Sa laki lang. <laughs> twenty.
Ay, ito yung alugbati.
thirty-five na ako.
Ano sir? Iyo yan? Ayan, alugbati. Oh. Yan din alugbati. Ayan. Ayan yung alugbati. Oh.
Kinukuha lang ng pamputo yun.
Ayan. Ito ang lugar ni na Kuya Rudy. Thank you, Kuya Rudy.
Wala.
Maraming salamat po.
Oo.
Ayan, ayan.
Wala na kasi traktora ngayon.
Thank you.
Kaya medyo mano-mano kami ng hukay.
Ito, ito sa'yo na yan? Sa'yo to?
Oo.
Ito yung punla ni Kuya. Oh.
Punla yan ngayon. Kakaunti nga.
Na ano yan? Mustasa, pichay.
Pitsay.
Yan po yung punla niya, pichay. Yan. Wala po yung itatanim niya.
Kukunti na nga kasi matanim na kami ng sibuyas saka pitsay.
Hmm, yeah. Ano pong barangay ito?
San Agustin to.
Ah, Barangay San Agustin. Ito dito po tayo ngayon sa Barangay San Agustin kay Kuya Rudy, isang uh, manananim ng uh, halaman. Ayan. Thank you kay Kuya Rudy.
Oo.
Bye-bye. At uh, maraming salamat po sa inyong uh, suporta at panonood. Paki-like na lang po at paki-share si KA ZENDON po ito.
Oo.
Ayan, si Kuya Rudy.
Bulan nyo.
Si Kuya Rudy po Bulan yung aking kasama. Bye-bye. Isa pong uh, manananim. Uh, mayaman na po ito si Kuya. <laughs> Thank you po.
Oo.
Bye-bye.